Guys, nagbabalot tayo ng pangregalo. Yan. Ito po yung nabalot ko, guys. Yan. Ito po yung mga nabalot ko. Yan. Sorry, ngayon ko lang po naisip na mag, ano, patapos na po ako. Naalala ko lang na kailangan natin na i-flex yung ano. Yan po siya, guys. Isa lang po yung aking panregalo, guys. Ah, isa lang yung nila. Kaya, yan. Malapit na po kasi ang Christmas party. Malapit na po ang Christmas party, guys. Ayan. Kailangan lang natin baluting mabuti para hindi makikita talaga. Ayan. Ito po siya, guys, oh. Yan. Tapos ito. Tapos ito po. Ayan. Ito po yung ating mga binalot na regalo. Yan. Yan. Ang gaganda ng ano niya, guys. Packaging niya. Ayan. Ay, ang gaganda ng kulay. Ayan. Pasensya na kayo sa pagbalot ko, guys. Kasi ganyan lang talaga ako magbalot. Yan lang po, guys. Yan, yan. Ready na. Kulang pa ng isa, guys. Actually, hindi ko ipapakita kung ano yung binabalot kong regalo. At least, tapos na itong tatlo. May isa pa po akong ibabalot. So, yan lang, guys. Thank you for watching, everyone. And Merry, Merry, Merry Christmas to all of you. Give love on Christmas Day. Yan. Bye.